Uric ko. Pero yung sa sikmura ko kasi yun, kagabi hindi ako nakatulog, parang dito yung pag inatake ako sa sikmura ko, balisang ba ang kolesterol ko walang ano sa kolesterol.
Cholesterol mababa. Sige, pahiram naman na rin.
Saan?
Patong niyo dito.
Ang kamay?
Are pa ah. Sakit sa puso, wala. Wala din. Siya, pikit na kayo. Pasok. Ipson, itipso, ipson, igsak, igmak, igutom.
Anong lasa?
Jesus, danak, dalam, dayos. Ori, kinukulam ate. Di, sarado lang ang portal.
Ah?
Sarado portal. Gusto mo padaanin ko sa'yo?
Pwede rin.
Oo, sige.
Manghang!
Para makausap natin. May kulam kayo ate ha. Hindi sasakit yun na wala kayong kulam. Siya, paayos muna ng mga wag niyo. Para si ate makaupo.
Dito mo na.
Hindi dyan ka lang.
Diyan ka lang. Bababa. Dito na lang ako dadalta mo.
May madam. Diyan na madam. Oh. Hindi, hawak kamay kayo. Kakausapin ko lang sa gilid para makapagtanggal. Pero paa niya ate. Are, are na lang, oh.
Aba, ito.
Pikit ka ate. Babahala kay ate. Sa masulok ka naman naroon. Pasok kay ate ngayon dito. Jesus, danak, dalam, dayos. Tanggalin ginawa kay ate. Tanggalin. Tanggalin mo ginawa mo. Ha? Tatanggalin mo ginawa mo, masasaktan ka pa. Ha? Alam mo kaya ko gawin. Ayaw, gingiti-ngiti na lang. Ganun na lang. Ngingiti na lang. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Kinulam si ate.
Makakangiti ka pa kaya ngayon? Ngingiti ka pa? Makakangiti ka kaya ngayon? Hindi, ngumiti ka. Bibigyan kita ng isang matindi. May pan may panigstone, Adonai.
Aray!
Kaya pa?
Ah!
Tawa, dali.
Ah!
Ngiti ka ngayon.
Ah!
Ngayon ka ngumiti.
Ah! Ah!
Ngayon ka ngumiti.
Ah!
Latigo.
Ah! Ah!
Ngiti.
Ah! Ah!
Binubuksan ko ang pitong daluyan. Pitong selyo ng Diyos.
Ah! Ah!
Buong kapangyarihan ng Diyos.
Ah! Two!
Oh, tanggalin mo ginawa mo dito sa babaeng to.
Ah!
Gamitin mo dalawang kamay mo.
Ah! Ah!
Kapangyarihan ng kataas-taasan Panginoong Yahweh.
Ah! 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 Aray ko! Sakit! Ah! Ah!
Pag hindi sumagot, masasaktan.
Ah!
Ha?
Ah!
Ha? Pag ngiti-ngiti lang gagawin, masasaktan.
Ah!
Ha? Naintindihan?
Ah!
Naintindihan?
Ah!
Naintindihan?
Ah!
Pag hindi sumagot, masasaktan.
Ah!
Oh, anong dahilan? Ba't kinulam mo to?
Ah! Ah!
Anong dahilan? Hindi sasagot. Ngingiti-ngiti lang.
Ay! Aray ko!
Anong dahilan? Anong dahilan?
Ah! Nainggit lang po, nainggit lang po.
Inggit. Ah, sige. Ilang taon ka naman kukulam ka?
Mm.
Ilang taon ka naman kukulam ka? Huwag mo para si ate.
Ah! Ah!
Ilang taon ka na? Sa, ano sabi ko? Pag di sumagot, masasaktan.
Ah!
Oh, ilang taon ka na?
Ah!
Ilang taon ka na makukulam ka? Ha?
Matanda na, matanda na.
Tawa yan o iyak?
Ah!
Tawa yan o iyak?
Tama na po, tama na po.
Hindi. Tinatawanan mo ako kanina?
Ah, hindi po, hindi po!
Hindi. Pangiti-ngiti ka eh. Ngayon ka ngumiti.
Ah! Ah!
Pitong daluyan ang kapangyarihan ng Yahweh sa aking kataw kaluluwa at katawan, espiritu.
Sorry po. Ah! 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 Aray ko po!
Binubuksan ko lahat.
Aray ko po! Aray ko po!
Maintindihan niyo yung mga kaliligaligan niyo.
Ah!
Tingnan natin ngayon.
Ah! Sakit po. Masakit po. Tama na po.
Masakit, masakit. Ayaw mo na. Ilang taon ka na?
Ah!
Ilang taon ka na?
Ah! Ma- matanda na po.
Ay, gusto ko yung numero. Pag di ka sumagot, masakit na naman na rin.
Taga saan ka mo?
Ilang taon muna? Ilang taon? Hindi sasagot.
Ah!
Alam mo na mangyayari.
Ah!
Isa. Dalawa.
sixty-one po.
sixty-one.
Masakit po. Tama na po.
Hindi, hindi masakit yan.
Ah, ah,
Taga saan?
Taga saan ka?
ah, ah, taga roon lang po malapit sa kanila.
Saan yung roon?
Ah, aray ko po, aray ko po.
Saan yung roon?
Tama na po, tama na po. Malapit po doon sa kanila, tama na po.
Bibigyan kita isa? Tinatawanan mo ako kanina eh.
Mm, hindi po, hindi po.
Tinatawanan mo ako kanina? Ano yung pangiti-ngiti mo kanina?
Ah, aray ko po. Ah.
Amin naman eh.
Ah!
Tingnan natin ang galing niya.
Hindi po, hindi po.
Tingnan nga natin kung ikay masasaktan sa pangalan ng Diyos.
Ah! Ah!
Elohim, Jehovah, Adonai, Tetragrammaton, Yahweh, may pene, may penage paton, Adonai.
Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Masakit po! Aray ko po!
Ay, kung hindi ka nangulam, di hindi masakit.
Ah! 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 Tama na po!
Gamitin mo dalawang kamay mo. Sabi ko yung dalawang kamay para mabilis.
Ah!
Bata ka pa! sixty ano ka pa lang eh.
sixty-one.
sixty-one lang eh, bata pa. May mga anak ka na?
Opo, opo, opo.
Ilan ang anak mo?
Ah, apat po, apat po.
Ilan ang anak mo? Apat. Malalaki na.
Ah, ah.
Nakikita ka ngayon nila? Ha?
Hindi po.
Nasaan ka ngayon?
Nasa loob po ng bahay.
Nasa loob ka ng bahay.
Ah.
Ang ginagawa mo sa loob ng bahay?
Wala po, naglilinis pa ng bahay.
Naglilinis. Parnika, linisin mo bahay namin at napakasasam lang nakatira eh.
Ah!
Lilinisin mo bahay namin.
Ah! Ah, opo.
Hindi ka welcome dito. Masama ugali mo, hindi ka welcome. Nangungulam ka.
Ah. Masakit po. Tama na po.
Masakit.
Tama na po. Ah.
Susunugin kita ha.
Tama na po.
Tanggalin mo lahat!
Yung sa anak nito, may kinalaman ka.
Ah.
Yung baby.
Wala po. Wala po.
Malalaman ko pag sumakit to, may kinalaman ka. Ba, wala nga. Wala. Uubos yan. Oh, clear ha. Clear yung sa baby, hindi sumakit. Oh, pag ito yung kasalanan niya, tinan mo.
Ah!
Ah.
Oh.
Kita niyo ate, pareho lang naman ang galaw ko.
Oh. Oh.
Hindi pa naawa na may hydrocephalus lang ano ano.
Hindi, wala nga kinalaman sa anak niyo, sa inyo.
Oh, hindi kaya nga ka hindi pa naawa sa amin niya.
Hindi ka pa nga naawa ni, kay ate, hindi ka naawa, hindi ka na.
Ah!
May hydrocephalus na ang anak. Hinuhubaran mo pa ngayon.
Ano?
<laughs> Wag mo hubaran!
Tanong mo kung lalaki o babae.
Babae ka, lalaki?
Oh, babae po, babae.
Babae. Ingitero frog ka ha?
Ano kainggitan niya, mabuti kung mayaman kami, hindi naman.
Oh, ano kainggitan mo daw? Sabi ni ate.
Sagot!
Ano raw kainggitan mo?
Masipag po kasi niya.
Masipag.
Marami po siyang kaibigan.
Maraming kaibigan.
Ah.
O, ano pa?
Yun lang po.
Paparamihan ko kaibigan mo. Gusto mo? Ha?
Opo.
Hmm, kasi nagtitinda nagtitinda nagtitinda.
Malungkot ka, malungkot ka.
Opo.
Ba't ayaw mong pagkaibigan sa iba? Ikay nangungulam na lang.
Eh, kasi ayaw nila po akong kaibiganin.
Tanong mo kung anong buhay, anong hanap buhay mo.
Abay, masama malamang ang ugali mo, ano?
Oh, hindi naman po.
Nais ko laang.
Ngayon lang po.
Hmm.
Anong hanap buhay mo?
Ngayon lang po.
Hindi ako niwala, sixty ka na eh. Saan galing ang kaalaman mong yan?
Saan galing?
Sa mga ninuno ko po.
Ninuno, nagpakita sa iyo. Paano mo naman ah?
Ah, binigay po sa pinasa po, pinasa.
Paano pinasa eh? Ninuno mo na.
Ah.
Kaluluwa na yung mga yon.
May may nagpasa po sa akin.
Sino ang nagpasa?
Ang lolo ko po.
Oh, edi yun. Lula. Patay na Lola mo, boy pa.
Namatay na po.
Patay na.
Opo.
Dinudukot ko sa impyerno, Lola nito. Pasok.
Ah! Ah!
Lola! Good morning sa lupa. Lola, oy!
Ah!
Lola, pagsasabihin ng apo ha.
Ah!
Huwag na kamo mangungulam ha.
Ah. Opo.
Lola,
Ah. Opo, opo.
dalhin mo na yung apo mo sa impyerno ha.
Opo.
Ano, may oras ka sa impyerno? May oras?
Ah, wala po.
Walang oras sa impyerno. Habang buhay na pahirap.
Wala. Opo, masakit po.
Sino nagpapahirap sa iyo?
Sila po, sila.
Sinong sila?
Mga kaluluwa pong masasama din, oh.
Ah.
Tinuturuan po nila ako para ipasa ang sapo ko. Aray ko!
Patay ka na ng damay ka pa eh. Ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Patay ka na ng damay ka pa eh.
Ah!
Oh, sawayin mo yung apo mong yan. Sabihin mo, wag mo na mangulam.
Opo, opo.
Ilang taon ka na dapat, Lola, kung hindi ka pa patay? Tang magtanggal kayong dalawa. Ilang taon ka na dapat kung hindi ka pa patay, Lola?
one hundred plus po. Aray ko.
one hundred plus. Ilang taon ka na sa impyerno?
Ay, kalahating tama po.
Ba, kalahating taon na.
Bago lang.
Pagkamatay mo, automatic na nasa impyerno ka.
Opo.
Anong itsura dyan? Ano itsura?
Naglalagablab po nga po eh.
Naglalagablab ng apoy kahit saan.
Oo.
Kahit saan nasusunog kayo.
Oo.
Oh, ayaw mo nun, nandini ka ngayon sa lupa. Apoy ng impyerno. Sunugin kahit nasa lupa. Ang mangkukulam na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! <laughs> Ah!
Ano?
Ah, tama na po. Naghihirap na po ako sa impyerno.
Ay, di, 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 di. Pinantay ko lang naman.
Ayaw ko na po.
Tabingin na eh. Oh, garniya maganda, oh.
Ah! Ah! Ah!
Uulit pa kaya?
Hindi na po!
Sasawayin mo yung apo mong yan.
Opo!
Sa impyerno rin mapupunta yan.
Opo! Opo! Sasawayin ko na po!
Oh, magtanggal ka na.
Sasawayin ko na po!
Marami ka na pinatay, Lola.
Nung una, nung una.
Ah, saan mo dinala yung mga kaluluwa nun?
Kasama ko po dito, naghihirap.
Bakit mga masamang tao din? O sinama mo lang?
Opo. Ay, sinama ko po, sinama ko po.
Sumagot ka ng ayos. Oh, yung mga kaluluwa naghihirap na yon. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon, humingi ng tawad sa Diyos.
Ah, patawad po. Patawad po.
Nandiyan yung mga kaluluwa sa katawan nito?
Patawad po.
Wala, hindi ka natatanggapin. Siyempre, gumawa ka ng masama.
Ah.
Ah, inutusan mo yung mga kaluluwang yung pumatay.
Opo.
Ay, wala na. Balik kayo sa impyerno lahat. Balik sa impyerno yung mga lolang yun. O, ikaw, apo. Gusto mo danasin yung ano mo kay Lola?
Ah, hindi po, hindi na po.
Ay, gusto mo danasin niya? Nasa impyerno?
Ah, hindi na po. Patawad po, ngayon lang po ako gumamot.
May pinatay ka na?
Hindi po, ngayon lang ah.
Ay siya, tanggalin lahat.
Ah.
Minsan kasi parang blanko yung utak ko din.
Yung utak daw.
Ah.
Nawawala rin yung utak ni man. Naging blanco daw. Ikaw may kinalaman nun.
Ah.
May kinalaman ka doon.
Opo.
O, tatanggalin mo. Naamin naman pala eh. Kanina yung patawa-tawa ka pa ha? Ano, nakatawa ka ngayon? Ha?
Hindi na po.
Akala mo yan, ano? Akala mo yun na agad yun, ano? Akala mo hindi ka nasasaktan? Ha? Tama mali, kaya kay patawa-tawa.
Opo. Sorry po, sorry.
Tinatanggal ko lahat ng bisa na kagamitan mo.
Ah! Ah!
Magtanggal ka dali. May mga mutya ka dyan.
Wala po.
Subo.
Wala din po.
Hindi ka sinubuan ng lola mo? Hindi ako naniwala sa iyo.
Hindi po.
Suka ko may subo.
Ah.
Ba, wala nga. Paano ka tinuruan? Libro.
Opo.
Tsaka ano pa?
Nakikita ko po yung mga alaga po niya, yun lang po.
Ah, nakikita mo yung mga alaga, tinuruan ka ng dasal.
Opo.
Sinulat mo.
Hindi po, binigay lang po, binigay.
Paano binigay sa iyo?
Nakasulat na po, binigay lang po.
Yung notebook.
Opo.
Susunugin mo yun ngayon ha. Ngayon na!
Opo. Opo.
Ngayon, puntahan mo na. Mm, sunugin mo na. Sunog iyan. Nakuha mo na.
Opo.
Hindi ako naniniwala. Kunin mo, dali. Hawak mo na.
Opo.
O, sunugin mo. Pag yan na hindi mo sinusunog, ikaw masusunog. Naintindihan mo?
Opo, opo.
Apoy ng Diyos, sunugin ang makukulam na ito.
Oh.
O, hindi mo sinusunog eh. Pag ito'y na, ito, pag ito'y naglagablab, ikaw ang masusunog.
Ito na po, ito na po. Ito na po. Oh.
Ay, sinusunog na nga. Oh. Kanya hindi na, hindi na nasaktan. Ang sunog yan.
Opo.
Magbabagong buhay kapag kinabuhay ha.
Opo.
Huwag ka tanggap ng tanggap ng itim na kapangyarihan ha. Naintindihan mo?
Opo, opo.
Manggamot ka na lang kaya. Para ka nakakatulong pa sa kapwa, makabawi-bawi ka sa Diyos.
Opo.
Kasi baka itim din ang gamitin mo lintsak kapag ikay ng gamot. Baka itim din.
Oh, hindi na po. Tatanggalin ko na po.
Marunong ka manggamot?
Hindi po.
Wala na, magsisi ka na lang, magsimba ka na lang araw-araw.
Opo.
Hanap ka na may misa ng Lunes. Ha, Martes, Miyerkules, Huwebes, saka Biyernes,
Opo.
Doon ka na tayo sa simbahan.
Sabado, Linggo. Maghanap ka ng simbahang may gayong misa, araw-araw magsisimba ha.
Opo.
Isang taon yon.
Opo.
O sige, tanggalin lahat, dali. Kung ikay mabubuhay, ay kung ikay patay ng Diyos.
Yung sa ulo.
Ilan pa kinulam mo kapitbahay mo?
Wala na po siya po.
Tanong mo kung nasunog na.
Sunog na yung nung notebook mo.
Opo.
Ikaw susunugin ko dyan eh. Ha, titingnan natin kung sunog na. Pag ito'y sumakit, hindi pa sunog. Kagaling ko, hindi nakasakit to. Oh, ito naman, pamarusa ka. Aba, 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 wala na.
Wala na po.
Sinuko mo na lahat.
Opo.
O sige, magtanggal ka na dyan. Very good ka. May pogi points ka ngayon kay Lord. O, tinan mo. Hindi na nasakit. Kahit hindi nang ko, wala na yan, oh. Sinuko niya na eh. Oh, ngayon, normal na tao ka na uli, ha?
Opo, salamat po.
Huwag ka na ulit, ha? Hinga tawad sa Diyos, dali.
Sorry po. Patawad po, Panginoon. Patawad po.
Pag ikay hindi nagbago, kukutusan talaga kita. Papakita ko sa iyo ang kahinat, no? Pag di ka nagbago. Bukas, impyerno. Mm, tingnan mo yung mga kaluluwang pugot na ulo dyan. Yan, lahat pinugutan ko yan. Susunod ka dyan.
Makikita niya.
Kikita niyo yan. Poster day.
Ano nakikita mo?
Opo, ayoko po doon. Magbabago na po ako.
Ilan na yung mga yung pugot ng ulo dyan?
Marami po, libo-libo po. Mahigit pa.
Libo-libo na! Oh, mga yan ang mga kulto naman. <laughs> Kaya umabot ng libo yan. Mga membro ng kulto, minsan limandaan, isandaan, minsan libo nga daw. Yan, di isang libo sila nandyan.
Gusto mo sumama sa Allah?
Libo-libo nandyan. Sarado.
Ayaw po.
O magbagong buhay ka na?
Ano ang panggamot niya paggabi?
Oh, kailan mo raw ginagamot to? O kinukulam. Di mo naman ginagamot. Kinukulam mo naman eh.
Sa gabi po, sa gabi po.
Anong ginagawa mo?
Sa gabi.
Kaya pala.
O, paano?
Dinadasalan lang po.
Dasal lang, nakatirik itim ng kandila. May, may bungo ka sa bahay.
Opo. Wala po, dasal lang po. Tapos sumusunod po yung aking
O humingi ka ng tawad sa kanya ngayon.
Inuudyokan ka ng mga demonyong kumuha ng bungo sa bahay.
Hindi po.
Hmm.
Sila pong gumagawa. Basta magdasal lang daw po ako.
Yung mga demonyong gumagawa. Hmm, alam ko naman.
Opo.
Ang parang
Alam mo palang demonyo iyon. Ba't ikay nag-uutos pa?
Ay, tinatakot po nila ako.
Ha? Gusto mo haplitin na naman kita? Tinatakot ka? Ah, anong, anong pananakot?
Opo. Bibigyan daw nila ako ng malaking halaga.
Kasi papalang pera to.
Anong panakot? Suhol yun! Suhol! Hindi pananakot yun!
Ah!
Suhol yun!
Tsaka ho sila na lang daw po ang kaibigan ko.
Abay, sino may sabi? Tinatawag ko yung mga demonyong yun. Pasok!
Ah!
Siete Arcangeles, pugutan ng ulo to. Ang kaibigan pala, ha?
Ah!
Nakipagkaibigan ka sa tao? Nakipagkaibigan ka sa tao, demonyo ka?
Ah! Ah!
Nakipagkaibigan ka? Madalhin kita sa impyerno.
Ah!
Pasok sa impyerno lahat yun. Oh, Ning, wala nang kaibigan mga demonyo. Papaniwala ka, uto-uto ka din eh. Ah, nandiyan pa yung mga demonyong kaibigan mo, wala na.
Wala na po.
Parang pinapraktisan lang siguro nila ako.
Ah, hindi, ari ano, yung nililin lang aring babaeng ari.
Ah.
Ayaw mo kaibigan, anghel.
Oh!
Nakikita mo kayo mga anghel ngayon? Arkanghel, nakikita mo?
Di ho kasi ho lagi sila nakapalibot sa binabantayan ako lagi.
Ng mga demonyo.
Opo. Sila na lang daw po ang aking kaibigan.
Tayo mo, likod ko, may arkanghel. Ayaw mo ganyan ang bantay mo?
Ano nakikita mo sa likod niya?
Ayaw mo gayan?
Gusto po.
Aba, hindi magbagong buhay ka, magpakabuti ka. Para hindi ka tinutok sa gumawa ng masama. Naintindihan mo?
Opo.
May third eye ano.
Sino?
May third eye yan. Hindi naman, hindi naman niya makakausap ang demonyo, demonyo kung wala. Sino nagbukas ng third eye mo? Ha?
Lola ko po.
Sasarado ko na ha. Dukutin ko na lang kaya magamit.
Ah!
Ano kaya third eye mo? Itim?
Hindi ho.
Puti? Ba't mo ginamit sa itim? Hindi ako niniwala.
Gawa po nila.
Sasarado ko yan. Magtanggal ka dyan. Pag alis mo dyan, wala ka na makikita ha. Hindi mo na makikita yung mga friends mo. Wala, walang yari.
Bukas na.
Na, nakipagkaibigan sa demonyo. Ang dami pwedeng kaibigan.
Mm.
Pag hindi nagbagong buhay, talaga malilintikan ka sa akin. Kukulong kita.
Tama yung sinasabi ni Midnight eh, yung lagi lonely. Yun daw yung talagang
Oh, prone yun. Hmm, magtanggal ka dyan.
yung mga depressed, mga ganyan. Yun.
Hindi ko sinasabing alisin mo, re. Ay, ari naman, may lahi talaga ng mangkukulam. Lahi nila.
Tiga saan ka mga yan?
Saan ka kaya? Ikaw, saan ka nakatira?
Ang ganyan din.
Baka dayo lang ho sa inyo.
Banyadero pala ari mangkukulam na ari.
Ah.
Kaya ate, saan ba kayo?
Doon lang daw sa inyo.
Banyadero din.
Kasi dati kami sa Bañadero, ngayon doon na kami sa Awilihan banda sa abi kabilang Ambulong.
Ah, Ambulong.
Kaso ngayon do oo.
Malapit ho kayo na parang Ariel kayo.
Tapos ngayon doon kami sa nag-stay kasi ang anak ko nga may hydro tapos ako nagkasabay kami nagkasakit. Hindi ko na madala sa ospital yung anak ko kasi ganito din ang ano ko.
May hydro na ibinubulisik nyo pa. Ang dami nyo mukhang nilagay dyan. Ano nilagay mo dyan? Ano nilagay mo dyan? Yan lang ayaw ko sa inyo. Pag di kayo nasasaktan, di kayo nasagot.
Hangin.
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 Ah, kaya pala puno ng hangin yung sikmura.
Mapalapad hangin.
Hindi, iba pa. Hangin lang mismo.
Ilan na akong blood chem kasi sabi ko kawawa yung anak ko yung sumugod yung kapitbahay namin. <clears throat>
May problema ka. Lahat ng ginawa mo sa kanya, babalik sa iyo.
Yan ho, nung lumipat kayo sa Awilihan, dyan ho nangyari kay inyo.
Oo. Hindi kasi matagal na kami nakalipat sa Awilihan, mga tatlong taon na. Kaso nagtitinda kasi ako sa Bañadero ng mga yung pautang ng mga ulam kasi dami akong kakilala din hanggang doon sa amin.
Mm.
Kumbaga parang malapit na Do'n kami
Mm, saan ho kayo sa Banyadero banda?
Huwag mo sasayangin yung binigay sa'yo pagkakataon ng Diyos, ha?
sa ano, sa may
Malapit ho kayo kay Kuya Cesar na yon.
Ha, puti ka na ngayon.
Day?
Kay Kuya Cesar.
Opo.
Day Turnok, kilala mo ila Turnok?
Mm.
Yun do'n banda. Naka
Tingnan natin kung puti ka na.
Mm.
pinsan ko kasi yun doon, nakatigil kami doon sa pinsan ko dati.
Masakit, hindi.
Mga tinda niyo ho yung mga prutas-prutas.
Wala na, puti ka na nga.
Mga ano, ano ang tinda niyo?
Apoy ng Diyos.
Hmm.
Wala na, no? Hmm, tinanggap ng Diyos ang paghingi mo ng tawad.
Do'n siguro sa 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 ano, sa gitna siguro.
Huwag mo sasayangin.
Salamat po.
Do'n kami sa irrigation banda sa kabilang ilog, sa Teachers Village nakaano dati.
Ah. Mm. Ay, di doon nga kay Kuya Cesar na yun.
Ah. Eh, tapos nakaano kami doon sa Awilihan ng matirikan namin ng bahay, doon na kami nag-stay ng ano, kaso yung nala umpisa nalaglag yung anak ko tapos sinabayan niya na gano'n, hindi na ako makagalaw. Eh, kawawa yung anak ko na may hydro kailangan niya ilagyan ng tubo.
Parang meron ho talaga doon eh. Sa lugar na yun.
Eh, wala naman akong alam na nakagalit ko doon, wala naman akong alam na ano, kaso lang sabi niya nga inggit daw.
Ay, baka ho inggit nga.
Eh, marami akong kakilala, lahat ng ano ko parang madali lang makipag-usap sa tao na ano.
Bukod na rin sa inggit eh, ano? Tinukso talaga rin ng diablo.
Dahil ako'y minabalita na doon sa doon sa lugar na yun.
Ah.
Kasi yung kumpare ko ay tiga roon.
Ah.
Yun ho sina, sina Michelle, kumare ko yun.
Siya nagsabi nga dito na ano, na kasi ilang ano na, eh, ilang check-up na ako, tatlo, blood chem ko yun naman ang nakita sabi
Tagal
P J.
ko
ka dyan!
P J, yung Michelle, asawa ni parang Ariel.
Ayos na po.
Ah, asawa?
Mm.
Ayos na!
Opo.
Gigilitan kita pag nabuhay ka. Thank you, ano? Pag namatay ka, hindi kasalanan mo. Naintindihan mo?
Opo.
Oh, sige.
Mabait naman na.
Eh, walang magagawa din sa beses pag ay kinubabangan ng demonyo talaga. Kaya talaga mataas ang lagi ang
Buhay ka!
Alam mo ba, Julius,
pananampalataya talaga.
<laughs>
pag ika'y lagi nagdadasal, hindi ka basta makukubangan ng demonyo.
Totoo yun. Ay kahit ako.
Balik si ate.
Ay, mulat.
Pagod na pagod si ate.
Papawis ako.
Yeah.
Pag si ate.
Toto, ayun, ayun ang tubig oh.
May tubig ka?
Ak akin tubig.
Ibili mo ng tubig yung Toto.
Ito, bili mo ng tubig.
Tanong mo nga kung ano nangyari P J.
Ito, ano, lang, ito, ito.
Ari ate, gising ari pag ano.
Ito, ito sa ano.
Alam mo nangyari ate, hindi? Ah, gising ari pag ginagamot eh.
Diyan lang sa tapat ng tindahan.
Abay, bilan. Eh, paano pa?